Sa pag-arangkada ng Spikers Turf ay naging kapanapanabik agad ang ipinakitang hambalusan ng bola at iba't ibang level of skills ng ating men's volleyball players. Sa kanilang muling pagbabalik matapos ang halos 3 taon ay hindi lang galing nila ang inaabangan ng mga fans at ng mga kababaihan, kundi pati na rin ang kanilang looks at charisma. Kaya't naririto ang limang heartthrob players na tiyak na inyong hahangaan at pihadong magiging crush ng bayan. Good day ka-trending! This is Rhanzel Pamanano, the voice artist of this channel. Pero bago natin yan pag-usapan ay huwag mong kalimutang mag-subscribe at hampasin ang notification bell para lagi kang updated sa latest Pilipinas volleyball trends. Pasok sa ating top 5 ay si Edward Camposano. Si Edward ay 28 years old open spiker ng Cignal HD. Siya ay may taas na 190 cm. Ang NU standout ay tinanghal na ring Rookie of the Year noong Season 77 ng UAAP. Huwag papalinlang sa kanyang baby face dahil pag naglaro siya sa court ay beast mode kung beast mode ang dating ni Camposano. Ang pang-apat sa ating listahan ay si Marck Espejo. Ang phenom na si Marck ay tubong Marikina at may taas na 191 cm. Si Marck ay nakapag-uwi na rin ng multiple awards from being best outside spiker hanggang makamit niya ang multiple MVP awards from UAAP and commercial leagues. Mula sa kanyang UAAP years hanggang ngayon ay nagpapakilig pa rin ang idolong ito. Pero hep hep ka-trending dahil may girlfriend na si Marck. Pero hindi pa rin magiging sad ang for today's video kasi pwede mo pa rin siyang i-cheer at hangaan. Ang ikatlong player na inyong titilian ay si UST Pride Joshua Umandal. Standing at 188 cm at maglalaro ngayon sa koponan ng Philippine Navy, katuwang sina Joven de la Vega at Jack Kalingking na kapwa parte ng ating national team. Siya ay naging import na rin sa Bahrain club team na Bani Jamra. Sino ba namang hindi bibilib sa looks at laro ni Jao? Ang tinaguriang letter U ng UB Trio ay hahampas na sa Spikers Turf at tatangkaing maging best scorer ngayong conference. Pasok sa ating top 2 ang libero team captain ng Ateneo de Manila na si Lance De Castro. Ang maiituring na Ran Takahashi ng Pinas ay madami ng pinakilig noong last season ng Spikers Turf. More than looks ay skillful floor defense ang hatid ni Lance para sa Ateneo fans.
At ang nangunguna sa ating listahan ay si James Licauco. Yes, tama po, kapatid niya si David Licauco ng GMA. Parang carbon copy lang siya ng kuya niya. Kung ang nakakatanda niyang kapatid ay basketball ang hilig, si James naman ay ipapamalas ang kanyang husay bilang setter ng Blue Eagles. Paniguradong pagtitilian bawat set ng player na ito. Hindi lang looks ang pinatunayan ng ating volleyball heartthrobs kundi pati na rin ang kanilang mga achievements. May itsura na, magagaling pa, kaya tiyak na mas kapanapanabik ang magiging bakbakan sa Spikers Turf. Ikaw ka-trending! Sino ang volleyball crush mo na maglalaro ngayon sa Spikers Turf? I-comment mo na yan! So that's it for today's video ka-trending! Don't forget to subscribe at hampasin ang notification bell para lagi kang updated sa latest ganap ng men's volleyball sa Pilipinas. Thank you for watching! Bye for now!